So hello guys, welcome na naman sa aking YouTube channel. So for this video ay meron naman akong tutorial sa inyo ngayon ng kanta na ito. So alam niyo siguro ang title ng kanta na ito. Ang kanta na ito ay Imong Gunit. So sorry guys dahil kung matagal akong hindi nakapag-upload ng video kasi busy po ako sa pag-school ko sa eskwelahan namin. So hindi na ako nakapag-video. So by the way guys, so <clears throat> welcome pala sa aking YouTube channel. Please subscribe to my YouTube channel para ma-update pa kayo sa aking tutorial na iba pang video. At mag-request kayo kung meron kayong request sa kanta, comment na po kayo. So ngayon, isa natin ang kanyang intro. So itong kanyang intro, kaya kanina. So yung kanyang intro, so unahin natin dito ang ating right hand. So hindi ko lang siya ulitin, pero isahin ko lang siya. I-slow ko lang siya. Ito siya. Parang isabay mo itong tatlo. Yan. Parang i-slide mo. Then parang iulit mo lang siya dito sa B natin. Ito siya. Yan. Ulitin natin siya. Yon. So ito kanyang normal speed. Yon. Tapos nun ay ito siya. Yon. Siya. Ulitin natin. Slow pa natin siya. Yung pagkatapos nun ay siya. Yan siya. Yan siya. Slow ko siya.
Ito siya. Yun. So, dito naman tayo sa left hand. Ito kanyang chords. Eagle. Dito tayo sa pinaka taas. Dito tayo makukuha. Parang ito ang ating gagawin. Yan. Ganyan na din siya. Tapos pagkatapos doon ay A major. Segundo ka ng A major. Then B, G sharp, at saka C sharp. Then F sharp, tapos B. At Eagle. So ito kanyang slow sa atin. Sabay natin itong dalawa. Ito siya. So ulitin natin siya na slow pa. B major ka na agad. Tapos ito kanya, ito siya, ito. Yan, ito siya. Pag G sharp ka na, dito ka na sa ganyan siya, ganyan siya itong style. Pag C sharp ka na rin ay meron din, yun pala siya, ulit-ulit nilang. Tapos ito. Yun, ito. Yun lang. Tapos F sharp ka na. Ulit, bagsak isa. Then, sabay nito yung dalawa. Tapos B major ka na. Ito siya. So, ito yung kanyang normal speed. So, yun yung kanyang intro. So, ulit-ulitin nyo lang para matutunan nyo. So, then, sa verse na tayo. So, ang papasok ko na niyan ay para kang nag-chorus una. So, ito yung kanyang chorus. Imong gunit, di ko makabuhi kung di mo Sisi kong ipalingin. Ayan siya. Itong kanyang chords. Chords muna ang aking sasabihin sa inyo. A major, tapos B major, G sharp, yan, C sharp, tapos F sharp, tapos B major, tapos ulit ka doon sa A major, tapos Eagle, tapos A major ulit. So ito siya. Imong gunit mo kong ipalingin. Ito siya. Imo kong ipalingin. Imong sisi Eagle, imo kong ipalingin. Ayan siya, meron siya nitong style. Ito siya. Ayan dito. Imo kong ipalingin. Wala ko kabalo. Pagkatapos na, ipapasok ko na sa verse 1. So, ito ang kanyang verse 1. Ito ang kanyang chords. Then F sharp, Eagle, then C sharp. C, A major, then B major. Ito siya. Wala ko kabalo ngano imo man kong giadto, dili gayud ko katuo nganong gibuhat mo, bisag gamit sa dalan, gidalan mo akong ngalan, gitawag mo gayud ako, di man kinahanglan. Pagkatapos nun ay may chorus. Imong gunit mo kong ipalingin, sisi mo kong ipalingin. Pagkatapos nun ay parang ito siya. Gibuhat ang tanan, di man unta kinahanglan, ug mga imong ipalaban, Ano siya? Gibuhat. Pagkabuhat ng tanan, ito siya, A major. Gibuhat ang tanan, B, E, man, G sharp, C sharp, nanglan. Then, F sharp. Gugma nga imong ipalaban, B major. Yun. Tapos, pagkatapos nun ay pwede ka, ulit ka sa verse 1. So, dito na tayo sa ating parang bridge. Itong kanyang bridge. Chorus muna tayo. Gibuhat ang tanan, di man kinahanglan. Gugma nga imong ipalaban, takos kang alagaran, bisan hindi angayan nga paagyan. Higugmaon ka, wala na'y lain pa. Salamat, O Jesus, gihuman mo ang tanan. Yan siya. Ito kayang chords. F sharp, then G sharp, A major, B major, ulit, F sharp, G sharp, then C sharp, D, para sa itong lubad, tapos B major. Tapos nun ay ulit ka sa pre-chorus. Imong gunit, parang ibababa mo ang kanta. Ito siya. Imong gunit, di ko makabuhi. Imong sisi, di mo ko mapalii. Gibuhat ang tanan alang sa akong kaluwasan. Parang doon may iba ng kanta pero same lang pa rin ang chords. Gugma nga imong ipalaban. Tapos doon ay meron siyang pa-ending. Ito siya. Walay katapusan, walay katapusan. Imo ug imong gihuman akong kaluwasan, kaluwasan. Pakita mo nga kaya ang tanan. So, ito ang kanyang pa-ending. Walay katapusan, walay katapusan. E major. Parang meron ka ditong ibabagsak. Ito siya. Gibuhat mo ug imong gihuman ang kaluwasan. Then, ito siya. Imong gibasan. Ipakita mo nga kaya ang tanan. So, yun lang po guys. Kung sana meron kayo natutunan sa video nito. So, please subscribe to my YouTube channel para ma-update po kayo sa ating iba pa mga videos na i-upload sa piano tutorial video sa ating Fellowship Vincent. So, kung mag-request kayo ng kanta ay mag-comment na po kayo sa ating YouTube channel para i-tutorial natin ito. So, salamat sa panonood. See you to the next video. Goodbye!